Hello, it's me, David Xander A. Garcia. Maraming matapang na Pilipino ang lumaban sa mga Amerikano para sa kalayaan. Kabilang dito ang mga kilalang general tulad nina General Emilio Aguinaldo, General Antonio Luna at General Miguel Malav Mavilar. Ipina, ip, ipinagpatuloy din ni Masario Sakay ang madug, madugong paglaban kahit nahuli na si Aguinaldo. Ang mga Pilipino ay nag, nagsagawa ng iba't ibang laban at mad, madiskateng pakikibaka mga sa mga Amerikano. Sila ay namuno sa mga malalaking puwersa at nag-organisa ng mga gerilya upang ipagtanggol ang ating bansa. Hapon, maraming Pilipino ang buong tapang na laban bilang ng gerilya. Ilan sa mga dakilang bay- bayani ay si Jose Ab- Abad Santos, Wenceslao Vinzons at V. V. N. Lim. Ipinaglaban din ng Hukbalahap at ng iba't ibang kilusang gerilya ang ating mi minamahal na bayan. Organisadong gerilya ay natatag ng mga ilihim na kampo upang laban, labanan ang mga Hapones. Sila ay nagsag, nagsagawa ng matatalino at mabibilis ng pag-atag at nagbigay ng mahalagang impormasyon sa mga kaalyadong fu, su, puwersa. Mapapahalagahan ko ang ating kalayaan sa pama, pamamagitan ng uh, na pag-aaral ng mabuti at pagrespeto sa ating pambansang watawat. Dapat din akong makikiisa sa mga kapaki-pakinabang na proyekto at maging isang responsableng mamamayan. Hihikayatin ko sila sa pagmama, pamamagitan ng pagbabahagi ng mga magagaganda, magagandang kwento ng ating mga bayani. Don't forget to share, like, and subscribe. Salamat sa panonood.